Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Ah, walang manok na. Simula pa lang na, andyan na kaagad. Talagbago. Ayun, sa pool ng bato. Ay, hamal na yan. Hindi tuloy tinamaan. Buti at napana ko pa. Dating spot lang ito. Hindi na kami umalis dito. Tsatsaga-tsagaan na lang namin. Hoy, may sumalubong na danggit. Ayun, gitik. Danggit bahura ito. Andito may isa pa. Kasamuna. Ayan, sapul din. Nakatanggal pa. Kasauli. Ayan. Hindi ka na makakawala dyan. Ayos at may isda pa rin. Nakasisid na tayo ng isang dive. Dito sa pangalawang dive, meron pa din. Ito, may lapu-lapo. Nakasilong sa corals. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sisipatin ko maigi para hindi makatakas. Yari ika. Ayun! The place! Ay, hamal na yan. Kasipat-sipat lang nang hindi man pala tatamaan. Ando na, nakalayo na. Ay, hamal na kamay ito at pasmado na naman. Butat tumigil. Ayun, gitik. Para pahiya ang kamay na ito. Para hawak ba uhuay? Pag ganito pa namang sibongin, pag nakakalayo, hirap nang makita. Butat huminto pa. Sana sibongin uli ang magpakita. Ops, kanuping. Maganda at hindi gumagalaw. Ayun, gitik. Ayos at magandang klase uli ang napapana ako. Katulad din ng sa unang dive. Langoy uli. Ito, balatan. Balatan ng matang itik kung tawagin dito. Tanggalan ko muna ito ng mga sapot-sapot. Parang sapot ito ng lawa. Matindi kong makadikit. eighty hanggang one hundred ang bilihan nito. Yung malaki. Big na ito. Ito na ang pinakamalaking matang itik. Langoy uli. Ay isda dito sa ilalim ng corals. Punong. Ganda ng silong. Ayun! Sapol.
Parito lang ang alam kong masarap na luto dito. Langoy uli. At ito may punong pa. Nakasilong din sa corals. Ayun! Gitik! Pwede na itong tiyaga-tiyagaan. sixty hanggang seventy ang kilo nito. Hanap uli. May nakasilong uling isda dito sa ilalim ng corals. Labahita god. Ayan, sapol. Kaprisyo lang ito ng talagbago at samaral at danggit. Langoy uli. Solid na pula. Ang mahirap nito kung bato na naman ang tamaan. Huwag kang ang gagalaw. Ayun, sapol. Kala ko bato na naman ang tatamaan. Masarap itong kilawin. Parang dalagang bukid. Langoy uli. At ito, may nakasilong na surahan. May yahuin ang inakay ko. Ayan, sapol. Karamihan ng isda mga nakasilong sa corals, nakatanggal pa. Ando na. Yun lang, iniwan na ako. Papunta sa kasamahan ko. Bumalik. Bumalik sa kasama ko. Yari ka dyan. <laughs> Inikot-ikutan yung kasama ko. Ayun, sapol. Kala mo makakaligtas ka. Kupa pa naman sana, ang sunod na magpakita. Ito, may nakasilong uli. Dalawang talagbago. Ayun, sapol pareho. Siguro ko ayaw nilang maulanan kaya nakasilong sila sa corals. Takot sigurong mabasa. Pakita na ako, papa. Ito, may pulang isda. Andun sa unahan ang marami. Suga kung tawagin dito, itong pulang isda. May solid. Ayan, sapol. Mapana ako ng mga pulang isda na ito. Pang-ulam. Nagalaw pa. Yun lang, nakapunit. Kasauli. Ayun, gitik. Nasaan na yung marami ngayon? Andun sa unahan. Marami. Kaya lang, habang palapit ako, nag-aaralisan. Pipiliin ko lang yung medyo malaki. Ayan, sapul din. Kaya lang, hindi na ito nalaki. Ito na tamang sukat. Sapul uli. Ala. Sige, huwag kayong aalis para maubos ko kayo. Nasaan pa yung iba? Andito pa.
Ayan, sapol. Nag-aralisa na yung iba. Ang dami sana kanina. Ayan, sapul pa. Nawala na yung iba. Masarap na luto dito sa suga na ito, paksiw at prito. Kahit balatan na tipong walang napakita. Ito may punong. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Ayun, sapol. Maraming beses namin binalikan ang spot na ito. Hindi naubusan ng isda. Laging merong bagong tabi. Oy! Ay, akala ko lapu-lapu na naman. Nakakauto itong butiting ito. Lagi ko napapagkamala na lapu-lapu. Ang sama ng tingin sa akin. Hindi kita papanain at lason ka. Hindi mo ako maiisahan. Andun, umalis na. Yan, umalis ka na at hindi mo ako maiisahan. Hanap uli. May punong. Nandito uli sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Tsatsaga-tsagaan ko kayo mga punong. Kwartang linaw din kayo. Hanap uli. At ito, manitis. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Karamihan ng isda nakasilong sa corals. Walang labas na kupa pa dito. May manitis pa, nakasilong sa corals. Yari ka. Ayan, sapul. Ito ang isda na may balbas. Andito na naman yung mga suga. At may napansin akong isda. Nasa pinakailalim, talagbago. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita dito. Wala, suga baga ang nandito. Hindi dito kita. Buot pang ito na lang suga ang panain ko. Kanina ka pa harang-harang ha. Ayun, sapul. Masarap din itong sinasabawan. Lalo na kung ang pang-asim ay kalamansi or limonsito. At ito may danggit bahura. Nakahiga. Ayun, gitik. Danggit bahura or gunting-gunting kung tawagin dito. Hanap uli. Solid. Nasa ilalim ng bato. Ayan, sapul. Solid na pula. Nakatanggal pa. Buti at hindi umalis. Ayun, gitik. Hanap uli at baka may kasamahan pa ito.
Andun, meron pa. Nasa ilalim ng butas. Ayan, sapul din. Yung solid na budlawan ng wala. Puro pula ang napakita. May pinapana itong kasama ko. Alatan at solid ang pinana. Hindi ito gaanong tirahan ng mga balatan. At ko pa pa. Ito, may tatlong danggit bahura. Testingin ko kung ilan ang tatamaan. Ayun, sapul pareho. Yun lang, nakatanggal yung isa. Mabuti na lang at malapit lang alinango yan. Maamo ang isda dito. Hinto na. Lalo tuloy umalis. Ayan, sapul. Yun lang, nakatanggal. Hindi lumampas yung sima. Ando na sa malayo. Butat huminto. Hinto na. Ayan. Hindi ka na makakawala dyan. Nakakatanggal kapag hindi nakakalampas ng sima. Hanap uli. Ito, may danggit pa. Maganda at maamo. Ayun, sapol. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ops, manitis. Ganda ng pwesto. Ayun, gitik. Maganda kapag nagigitik at maliit lang ang tama ng pana. Hanap uli at baka may kasama pa. Hoy, balatan! Balatan na tipong. Alanganin. Medium lang ito, one fifty. Ops, alatan. Ayun, gitik. Ito ang kapresyo ng punong. sixty hanggang seventy ang bilihan. Dito ulit tayo sa parteng buhangin. May nakasilong na. Punong. Dalawa. Testingin kong dobulin. Ayun, gitik. Yung isa. Isa lang ang tinamaan. Ando na sa malayo. May napansin akong solid dito sa malaking bato. Solid na pula nasa pinakailalim. Ayan, sa pole. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. So guys, ayos pa man yung pangalawang dive. Nakadaradagdag pa man.
Ito lahat-lahat yung kupapa. Malalaki ang kupapa dito. Kasama ko ang nakakuha ng mga kupapa. Kwartang linaw na. Ang lalaki rin ng balatan ng matang itik. At mauwi na rin kami. Oras alas dos. Madating kami dun alas kwatro. Ito guys, i-deliver na yung huli namin sa dalawang dive kagabi. Oh, basa na. <laughs> Nagtumog na. <laughs> Nagtumog na. <laughs> Grabe ang laki ng tubig. Ito na guys, yung huli naming balatan kagabi, ang lalaki. Balatan na tipong kung tawagin.
Mga kasama ko nakakuha ng balatan at kupapa.
Kwartang linaw na sa balatan pa lang. Ito naman yung kupapa at isda. I-deliver na. Ano, tanggal na sila Ben. Kutsilyo. Ay, nasa ano pala yung kutsilyo, nasa silo ko. Ito na guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi. seven thousand one hundred twenty-three. eight hundred six ang puhunan at malayo ang pinuntahan. Yung tira, six thousand three hundred seventeen, pinaglima, one thousand two hundred sixty-three. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman pandurdugtong.